Uy, naisip nyo na ba ang tungkol sa mga mahiwagang nilalang na gumagala sa Pilipinas? Ngayon, ating sisirin ang mundo ng mga hindi nakikita, mga mahiwaga, at talagang nakakatakot. Una sa lahat, ang kapre. Itong dambuhala na nakatira sa puno ay kilalang mahilig manigarilyo, madalas makitang may hawak na malaking tabako. Sabi nila, kapag may nakita kang usok na galing sa puno, baka kapre na yan. Sunod, pag-usapan natin ang tikbalang. Kalahating tao, kalahating kabayo, ang nilalang na ito raw ay nanliligaw ng mga manlalakbay sa mga bundok at kagubatan. Kung sakaling maligaw ka, isuot mo lang ng baliktad ang iyong damit bilang pangontra sa mga panlilinlang ng tikbalang. Ngayon naman, kilalanin natin ang aswang. Itong halimaw na nagpapalit anyo ay maaring mag-anyong iba't iba, mula sa isang magandang babae hanggang sa isang nakakatakot na halimaw. Mahilig itong mambiktima ng mga tao, kaya mag-ingat ka sa mga madidilim at tahimik na gabi. Huwag din nating kalimutan ang manananggal. Sa umaga, isa siyang ordinaryong babae, pero sa gabi, nahahati ang kanyang katawan at nagkakaroon ng pakpak. Nambibiktima siya ng mga buntis, kaya maghanda ka ng bawang at asin. At panghuli, ang tiyanak. Ang nilalang na ito ay nag-aanyong isang inosenteng sanggol na umiiyak sa gubat para akitin ang kanyang mga biktima. Pero kapag lumapit ka, nagiging isa itong nakapangingilabot na halimaw. Ang mga nilalang na ito ay hindi lang basta mga alamat, bahagi sila ng ating mayamang kuwentong bayan. Kaya sa susunod na ikaw ay nasa labas, magmasid-masid ka para sa mga mahiwagang nilalang na ito. Hindi mo alam kung ano ang nagtatago sa dilim. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang mga kamangha-manghang kuwento mula sa Pilipinas. Salamat!